Alright, ayan ay ngayon ay medyo pagabi na. O, kailangan na rin natin na umuwi. Yan, nag-flex lang ako dito sa Calauag. Mga nakita natin sa daan. So, ayan, going to Lopez naman tayo. Tapos susunduin ko si Missus So, samahan niyo ako mga idol, mga ka-N T N dyan. Samahan niyo ako sa aking pagbablog. And tetes try na rin natin pala sa gabi mag-vlog kung ano ba, kung maganda ba ang, ang ating action cam pag sa gabi. Kaya medyo binababa ko yung mga idol yung aking helmet kasi parang hindi masyadong kita yung ating handlebar. Yan. Dahan-dahan tayo dito. Medyo ma maalog dito eh. Kasi yung karsada nakakalog kasi gawa ng karsada may lubak-lubak. Chinecheck ko yung at aking phone mga idol kasi ah, baka mahulog. Eh, nasa bulsa ko kasi. So medyo nagpagabi-gabi lang ako ng konti kasi si Missus ay anong oras na rin nalabas. Kaysa naman maghintay tayo ng maghintay doon, eh gala-gala muna tayo. Sana all. Kadami kasalubong. Ganda oh, Christmas light na oh. Parang Paskong Pasko na doon ah.
Santa Brigada Hall, Calauag, Quezon. Santa Brigada. So ayan, kung mapapansin nyo, ay medyo madilim na kasi eh, anong oras na rin eh. Mag-aalas sais na ata. Oo, di ba? Grabe makapanuluto. Oh. <laughs> Ayan, ah, papunta na tayong Lopez. Going to Lopez na tayo. And after nito, pupuntahan natin si Missus sa kanyang trabaho. Kasi hindi muna tayo nagdiretso doon kasi umikot muna ako ng Calauag. At medyo maiinip tayo doon sa ano, sa paghihintay natin sa kay Missus Oops, anong oras na? Gabi na. Ang lakas ng mini driving natin eh. Kaso wala, naawa ako pag may kasalubong. Kasi nakakasaluyan. Nagka-problema ako mga at kaintin sa aking mini driving. Siguro nabasa yung low, no, low ng ating mini driving light. Hindi siya nailaw parehas. Nagkakalawang. Chinek, dinouble check ko yung ilalim, yung ilalim ng ano. Ayun, pag alis ko ng tape, nakita ko nga na yung, yung loob medyo may kalawang. Yo, ah, matalbog dito ah. Ingatan natin yung mags natin. Wala pa akong pampalit. <laughs> Alright. So, inabot tayo ng red light dito sa bandang Canda Ilaya. Sa ginagawang flyover. Hmm, yari. Doon tayo, doon tayo sa unahan.
Oh. Yung flyover na ginagawa dito. So, ang dami na daan na. Wait lang natin. Naka red light pa pala doon, kaya pala hindi pumasok yung kotse na nasa unahan natin. <laughs> Loko. Buti na lang wala tayong kasalubong. Kung may kasalubong tayo, yari tayo dyan. Ang dami rin palang bahayan dito, oh. Ngayon ko lang napansin kasi madilim na, marami na, bukas na yung mga ilaw nila. So, ginabi na tayo mga ka-N T N sa ating biyahe. Galing tayong Calauag. Nag-flex lang kasi ako mga ka-N T N dun. Kasi hindi nagkaigi yung ating mic. Nagka-problema tayo sa mic ng vlog natin mga ka-N T N. Siguro, pag kayang gawa ng paraan sa ano, sa ating S G cam na gamit, eh, gagawa natin. Paktay tayo dyan. Ayan na, ayan na. Ayan na. O, diba? Yung sinasabi kong traffic eh. <laughs> Yan yung sinasabi kong traffic. So, ayan, diretso tayong bayan ng Lopez. Dito yung bayan ng Lopez eh. Sa bayan, sa Lopez.
Alright. Isang magandang magandang gabi at magandang araw sa ating lahat. Mga taga Lopez, yan. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo ay nandito. Yan. At para ipakita ang ating bayan. Andito na tayo sa may bandang Bibito, Barangay Bibito. So, ayun, nandito na tayo sa mismong malapit ng bayan. Malapit na magundas, grabe ng traffic niyan. Kasi magno-November na. After ng November, December naman, yari. Yung mga babiyahe ng malalayo dyan, galing Maynila, tapos Bicol ay asahan nyo, napakasiksikan ng daan. Kaya hangga't maaari, yung mga nabiyahe dyan na maluwag pa ay gawin nyo na. Mag-leave na kayo ng maaga. <laughs> So, ayun. So, joke lang yan mga ka-N T N. No? Parang maganda pumunta sa peryahan. May mga rides daw dyan eh sa Lopez. So, hindi pa ako nakakapunta. Uh, try kaya natin. Uh, sige nga, try natin pumunta doon. O, dito na tayo, ang mismong bayan.
Dami na ditong mga sasakyan. Tsaka masakit sa ano, mata sa yung alikabok pag nakasalubong ka na mabilis. Napapayad sa ating mata yung ano, alikabok. Sama naman pag kukurap-kurap ko baka tayo ay mayari sa daan. Ayan si Jollibee, nakita nyo na? Parang nakita ko na. <laughs> Ayan. Oh, di ba? Si Jollibee. Nakita nyo si Jollibee. Nasimak nyo na. Si Kiyo, taga silang. Ayan, oh. O, didiretso tayo sa ano, sa peryahan, sa may mga rides ng dito. Yan yun is. Alright, shout out sa mga mahagip ng ating cam dito sa Lopez. Yan, ikot na kanan tayo dito sa may Land Bank. Nagsisilip lang tayo saglit doon sa may peryahan sa Lopez. Dito sa may bayan mismo. Papunta tayo ng palengke. Dito ang daan natin. Oh, wala sila. Ano yun? Daming tao dito. Ito yung palengke sa bayan ng Lopez. Ayan ah. Daming tao pa dito. Ganitong oras. Saka may mga rides na kasi dito mga ka-N T N.
Oh. Ayan, yung papasok sa loob ng palengke ng Lopez. Ito yung mga peryahan, ah. Oh, daming tao na rin dito, oh. Oh, dami ng mga ano yan, ano yan, mga pagkain, mga gilid-gilid na ano, popcorn. Wow. May mga rides na dito, ah. Ayan, oh. Dami. Dami na sa loob na rides, eh. So, sayang mga idol, tayo ay nakamotor, hindi tayo basta-basta tumigil, ba, pwedeng tumigil dun. So balik tayo, tingnan natin, silipin natin yung loob dun. Kaya, ang raming tao dito. Shout out sa mga mahagip. Ayan, oh. Daming perya. Ayan, daming rides. O, diba? Mga Ferris wheel, saka octopus. Dami. May mga laruan pa ng mga bata dito sa dulo. So, ayan. Tayo ay uwi na. Ang sarap ng popcorn, no? Oh, tato, oh. Yan, may mga lubo-lubo. Yan, mga popcorn. Ihaw-ihaw, yan. Dami na pala mabibilian dyan sa gilid. So, ayun, hindi makikita siguro yung mga mukha nito sa ano kasi madilim. O, hintayin natin dito si Missus Ayan. Ang daming motor, talagang traffic.
Ayan mga ka-N T N, ka suporta dyan. Yan, maraming salamat po sa inyong mga panonood hanggang huli. Yan, wag po kayo mahiya mag-like and share sa aking and subscribe sa aking YouTube channel mga idol. So ayan, hanap tayo ng parkingan dito. Wala tayong parkingan. So dito na lang muna tayo mga ka-N T N. So hanggang sa muli mga ka-N T N, at mm, hanggang dito ko na lang tatapusin yung aking pagbablog. So ayan, let's go.